So yan mga kabayan, no? Nakikita nyo naman na itong password na to, pag i-click natin tong mata na to, ito parang mata na symbol na yan. Pag i-click natin yan, makikita na natin kung anong password niyan, di ba? So yan, no, welcome back na naman sa YouTube channel ko, Marpa Quiroz TV, no, mga kabayan. So ngayon pala mga kabayan ay tuturuan ko kayo kung paano malaman ang nakalimutan mong Facebook password. Itong video na to ay ituturo ko to sa aking kapatid na palaging nagpapalit ng Facebook. Bakit siya palaging nagpapalit ng Facebook? Kasi lagi niyang nakakalimutan yung Facebook password niya. So itong video na to ay para to sa aking kapatid at para din to sa inyo na kung parehas kayo ng yung palaging nakakalimutan yung password sa Facebook, no? So lagi kayong gumagawa ng Facebook account. So pangit naman, 'di ba, tingnan na yung Facebook nyo ay madaming mga mukha nyo doon tapos hindi nyo na o-open, no? So ituturuan ko kayo kung paano makita yung Facebook password, no? So ito, i-clarify ko lang to, hindi lahat ay makikita mo ang makuha natin yung password, no? So meron lang mga iba dito na pwede natin pa makita yung password, pero hindi lahat kasi depende yon kung na-save nyo sa Google account nyo. So kung na-save nyo, swerte kayo. Pag hindi, pasensya na. So umpisahan na natin, no? So yan na cellphone na yan, hindi yan akin. Ito yung cellphone ko pang tutorial ko sa inyo, di ba? So yan na cellphone na yan ay sa aking asawa. So yan yung ating tawag dito. Yan yung sample na gagawin ko ngayon sa inyo para malaman nyo ba na kung ano ba yung mga kung nakalimutan yung password sa Facebook nyo, no? So yan, sigurado makikita ko ang password ng Facebook na to. So kung may magpatulong, so kung nakalimutan yung Facebook password, i-try nyo kung baka gagana sa inyo itong gagawin ko ngayon, no? Hindi lahat, pero baka gagana sa inyo kung na-save nyo sa Google yung Facebook password nyo. So hindi lahat, pero ituturo ko to sa inyo, baka ay ma-recover pa ninyo ang inyong mga Facebook password, no?
So, i-open natin to. Yan. Ano ba to? Punta lang tayo sa ano. Yan. Ang gagawin nyo, punta lang tayo sa Google. So, Google. Ito din kung ang asawa mo hindi nagbibigay ng password sa'yo, <laughs> ganito din yung gagawin mo pag hindi siya nagbibigay ng password sa Facebook, sabihin niya na privacy, no? So, ito din, pwede din to magamit, pero gamitin nyo lang sa, baka i-ano nyo sa iba, no? So, bawal tayo dyan, no? So, gamitin nyo sa mabubuti. Ito lang ay for educational purpose lang, no? Yung mga tinuturo ko sa inyo. So, huwag nyo gamitin sa masama, ha? Lahat ng video na nandito na ina-upload ko, huwag nyo gamitin sa masama. Ito lang ay para malaman nyo lang at for educational purpose, no? Sa mga anak nyo, ganyan. Ganun. So, pagkatapos niyan, i-click mo lang tong profile picture ng inyong asawa or profile picture mo. Kung sa'yo tong example, sa'yo tong cellphone or kung kanino man, ito yung gagawin mo. No, ito yung gagawin mo para makuha natin yung password. So, click natin yung profile picture. Bakit? Oh, yan. Click natin yung manage your Google account. Itong cellphone na to, ano, mahirap i-touch. Pasensya na. So, yan. Punta tayo sa, ano, di ba, ganyan. Punta tayo sa may security. Click natin. Mahirap i-click to. Baba tayo, baba, baba. Hanapin natin sa baba. Yan. Ito yung i-click nyo, password manager. So, ano yung kailangan natin, di ba? Facebook. Click natin yung Facebook, oh. Facebook.com. Click natin yan. Siyempre, may pattern sa ating cellphone, no? Passcode. So, open natin. Ay. So, yan mga kabayan, no? Nakikita nyo naman na itong password na to. Pag i-click natin itong mata na to, ito parang mata na symbol na yan. Pag i-click natin yan, makikita na natin kung anong password niyan, di ba? So, yan lang mga kabayan, no?
Ganyan lang kasimple. Pero hindi lahat mag-work, no? Meron lang sa iba dyan na mag-work to. So, yan mga kabayan, sana ay nagustuhan mo tong video ko para sa iyo mga kabayan, no? So, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe, comment, and hit the notification all para sa next video ay lagi mong mapanood. Thank you very much and God bless you sa inyong lahat.